Kaya natanggalin niyo muna. Ano?
Namatay lahat.
Tapos send nyo sa akin.
Wala akong idea.
Okay pa?
Wala na eh. Ilan lang na lang nabuhay.
Wala na. Ah, hindi ko alam gagawin ko.
May isa po, isa po dito.
Ano mo tubig?
Cutter. Cutter, cutter.
Eh, okay na siguro ganyan ano, baka makalipad naman.
Patay po sila. Videoan nyo tapos send ko kayo na. Hingi na tayo ng kwan tungkol sa mga
For this video, for awareness na rin sa lahat na pag bumiyahe ng hayop or manok, o pwedeng mangyari ito kung sakaling hindi secure ang lagayan ng mga manok o hindi natin masabi kung dahil doon sa sob- uh, init ng panahon, pwedeng uh, mamatay yung uh, ibibiyahe niyong manok. So wala kaming idea and uh, experience. Uh. So bali kasi nangyari, ang uh, nag-package ng, uh, uh, ng mga manok doon sa karton, yung mismong dealer, sila na yung nagsabi, nag-advise na pwede naman sa ganyan. So may breaker din yung mga packaging ng mga karton nilagay sa ibabaw, tapos yung mga gilid binutas-butas na nila yon. So sabi naman nila uh, okay daw yan kasi makulimlim naman yung panahon, hindi gaanong uh, kainitan ng panahon na pa, kasi nag-uulan pa noon eh. So uh, kampante kami kasi for the first time ngayon lang din ako napagbiyahe ng uh, may dalang manok ng uh, white leghorn ng mga ganito. Uh, nakakalungkot kumbaga kasi ito gagamitin ng mga bata sa kanilang thesis sa school. So nakakalungkot yan, napaiyak talaga isa sa kanila sa pangyayari dahil binili nila to twenty pieces in uh, halaga nine thousand. Medyo kamahalan kasi R T L kung tawagin yung manok, hindi ko alam, wala akong idea eh. So yung manok ready to, ready na siya mangitlog, R T L ika nga. Kumbaga di ka basta-basta raw nakakabili nito. So ang layo pa na bilihan namin from uh, Cavite to Nueva Ecija pa yung kanilang contact. Kahit ako nagtaka bakit ka ako wala tayong nakukuha sa Cavite. So sabi nila mahirap daw kumuha ng uh, mga R T L na manok dahil yan ay parang uh, ready to itlog at hindi ka makakabili ng ilang piraso lang.
Po, sisiw Kuya Ben.
Parang bagsak na lahat ah.
Sisiw.
<laughs> So nagtanong na rin yung mga bata doon sa tatay nung kasama nila, the expert sa pag-aalaga ng manok dahil meron silang poultry. So ang uh, unang uh, finding niya, yung manok matanda na raw. Talagang panghuling itlog na raw ng mga manok kasi kung mapupunan niyo doon sa konti lang yung video nung ano, mahaba na yung uh, kuko at uh, talagang uh, iba hindi sariwa yung tingnan yung manok. Baga talagang may katandaan na talaga. Hindi ba rin daw yun din ang dahilan na yung mga manok is talagang uh, matanda na. Kumbaga panghuling itlog na nila na uh, within the year daw, yun nasabi, within the year din daw, mamamatay na raw yung mga manok. So nakita ko pa lang doon sa mga manok, nakita ko parang hindi nakakatayo, nakaupo lang. So sabi ko parang matanda na. So nag-advise din tayo sa mga bata kaso mga sila yung nagdidiling, mahirap din naman makialam kasi sila talaga yung nag-uusap, contact nila, kakilala nila yung ano, yung uh, mga dealer. Pero yung mga sisyo na binili ng mga bata, ang dami din nun to, talagang isang kakarton din siya na nasa fifty pieces pero walang namatay ni isa. Yun lang talaga bumigay yung mga malalaki. So bumiyahe kami from Cavite to Nueva Ecija. So may mga apat na oras din bago kami nakarating na Nueva Ecija.
So nagtanong din ako sa mga bata, ba't ka ako napakalayo bibilhan natin ng manok? Sabi nila mahirap daw talaga kumuha ng R T L. So wala daw talagang kahit sa Cavite, Maynila, Antipolo, kasi dadalhin yung manok sa Antipolo eh. So uh, wala daw talaga sila nakuha na, na walang nakausap na nagbibigay ng ilang piraso lang. So dito lang sa Nueva Ecija talaga yung uh, nakausap nila, na deal nila na nagbibigay ng R T L na manok na kahit twenty pieces. So nas mahigit sa apat na oras din bago kami makarating ng uh, Nueva Ecija kasi ibang mga bata dinaanan pa ng Maynila, mga taga Maynila.
Po, sisiw Kuya Ben.
Parang bagsak na lahat ah.
Sisiw.
<laughs>
Eh, wala lagyan eh. Bakit kami?
So pagkatapos ng dealing ng mga bata at saka yung mga dealer ng manok, so pabalik na kami ng Maynila. So yung mga manok dadalhin naman sa Antipolo. In fairness din sa lugar ng Nueva Ecija, ang ganda at saka maliwalas yung uh, kalsada, malawak ang kalsada, malinis.
Kaya natanggalin niyo muna.
So umalis kami na Nueva Ecija around uh, eleven na kasi yung uh, pagdating namin doon na uh, ten onward na ng umaga. So first stop namin dito sa N L E X. So chinek muna namin yung mga manok. Pag check namin yung iba patay, iba naman may buhay na iilan lang. So mag-iisang oras pa lang kami nakabiyahe nung first stop namin. So, ginawa ng mga bata, tinawagan na tinawagan yung dealer ng manok. So sabi nila, may dala kayong tubig, buhusan niyo muna ng mga tubig. So ginawa ng mga bata, binuhusan din namin kasi wala tayong idea, medyo papanik na rin tayo. So ginawa ko yung mga buhay ng manok, yung iba, binutasan ko na yung mga ano, nilak nilakihan ko yung guwangga para medyo makahinga pa rin. So although naman may mga breather na malalaki sa ibabaw, may mga tipla sa ibabaw para kung lilipad, hindi makalipad. So may mga kawang naman. So nilagyan ko na, tinanggal ko na talaga yung plastic. At least kako kung lumipad man siya, ano, eh bahala na. So nagpatuloy na kami uh, going to Antipolo. So medyo malayo din yung biyahe, mga nasa tatlong oras din from, uh, ah, hindi, hindi lang. Ah, hindi ko na natansin oras, medyo malayo-layo din kasi from Nueva Ecija to Antipolo. So ang biyahe namin from uh, Nueva Ecija to Antipolo, makulimlim yung uh, kalangitan, nagbabadya nga ulan eh. Talagang uh, hindi gano'ng kainitan. Ito po yung uh, pinaghirapan ng mga bata na gagamitin sana sa thesis nila. Kaso lahat, patay lahat sa biyahe. Kaya sa ano po, awareness po uh, sa mga biyahe, hindi pwede talaga yung mga ganitong karton lang. So pagdating namin ng Antipolo, so talaga nakakalungkot dahil talaga yung makikita yung mga mukha ng mga bata talagang uh, malungkot. Wala na, patay lahat. Ang uh, nabuhay lang yung uh, mga sisyo na fifty piraso. So pauwi na kami ng Cavite, naiwanan yung mga bata sa Antipolo kasi may uh, magmi-meeting-meeting pa sila. So malungkot talaga. So awareness na rin itong video na to sa lahat na kung sakaling makabili kayo ng mga white leghorn pag bibiyahe nyo, mainam siguro na ano, yung medyo open na sasakyan. So hanggang dito lang po at uh, maraming maraming salamat.